Mga kaisan, magandang umaga po. Tayo po'y kararating lang din sa Prosi. Tayo po'y kumuha ng pambudget sa ano, pambili ng bakal at saka mga buhangin. Nagpapadeliver po tayo pero yung bakal, kukuhanin ko na po. Pauwi na po ulit tayong Tayabas. Pero baka po ako'y dadaan na rin ng Lukban. At hindi ako nakapunta kahapon at inihatid ko po si Utoy. Tsaka po, kinalas natin yung ibang plywood na hindi na ginagamit. Diyan sa dulo. Patras Utol. Ayan. Ah, pop, pop, pop. Usong. Gagamitin po ito sa lababo.
Sa mga ihawan. Lutuan.
Papa, magkano kaya isang stainless na ano? Para sa ihawan.
Ano ka sa ano?
Ha?
Ano ka nang bilog sa stainless na yun?
Ang ano?
Sa may lababo.
Ay, yari na nga pala tatay ah.
Aba.
Ano?
Aba, yan.
Aba. Diyan natin ipupurma.
Oo.
Papantay lang natin, ere.
Oo, yan.
Titi, ay ganda na.
Ari si silsiling pa.
Aba.
Ari pala si silsiling.
Ang ganda Kuya Miko ah.
Pantay ano?
Utoy.
Ari, nagawa ng paraan.
Goro pula ano.
Yung sukatan.
Lulutong.
Dito po ilalagay na yung lababo. Ang ganda. Nakakatuwa ay.
Yung wala pa, ng kahoy, yun ay guhitan pa ng kabaw.
Hoy!
Makikita na.
Sige, dali.
Ah, may bakal din tatay.
Ay na!
Aba, may bakal, hindi aring wala.
Ay siya nga no.
Hindi, yun.
Hindi po tayo sumaka kahapon. Ay, si Miko po ang...
Sukatan mo, tiga.
Ay, hindi natin kinabit din eh. May ina na rin ano.
Ah, hinaan yan.
May sukat.
Sukatan mo na ba yun?
Sukat na po.
Gara na ng lababo.
Kay Joey,
Susobrahan po natin.
Ay, malaki pa.
Hanggang dito.
Ay, may kilo yung kuno ito, kilo ito.
Yan mga kainsan, yari na po aring likod.
Meron ka na pala din may utoy ka na rin ah.
Oo, yan. Dinali po ni Nautoy kahapon. At ako po hindi sumakat linggo. Ay, sumaka ako. Kaunti laang. Ay, family day. Ay, ayaw daw po mag-family day ni Kuya Miko. Tsaka ni tatay. Yan.
Ano?
Otoy, kay, ato, papahinga ka mga linggo o hindi na muna? Ha? Sa linggo na. Yan, sa isang linggo na daw po siya.
Lumutol mo.
Yan.
Babayad ako ng ano.
Tumalagi rin.
Doon ang lababo ko doon.
Ay, di ni ano.
Pahinga natin na sa Biyernes.
Yan, yari na po. Ari po, wala nang dingding.
Pahinga natin sa Biyernes.
Ah, Biyernes utoy, papahinga kayo.
Mag-aan eh.
Ay, oh. Ay di, hindi pa hinga.
Ay.
<laughs>
Ay, hindi. Si Miko naman yan eh.
Magkaano.
Mag-aani ka ba muna?
Ay di, pag wala akong papagawa, hindi ako mag-ano yun.
Ay, sa halaman tayo utoy. Focus muna tayo dun.
Yo pala, ikaw pala yung ganun doon na meron pa.
Maghahalaman muna kami. Gawa ng... May tatanim ako ng marami akong tatanim.
Na-spray ko na yung iba.
O, dakot mo na yan.
I-spray ko uli.
Kaya harabihin yan.
Yan.
Lagay ko dun naman doon.
O, lagyan mo doon sa mga sulok-sulok.
Yari na po ari.
Doon, sa may asong yun. Doon.
Ang ganda na utol.
Ganda na.
Ay, si kautol po.
Alis yan! Alis yan! Nakabagat ng mga haligi.
Sahig lahat.
Oo.
Tapos din natin ibubuhos ang semento.
Oo.
Tsaka lalalahan ng bakal.
Ayan. Bakal muna. Ate, ari. Ari, ari. Ano? Yan ba?
Mga kaisa, nakadalawang saka na tayo. Kaya naman biro, nakadalawang parot pa rin na tayo sa bayan.
Ito kaya natin buhangin eh.
Yan, sina Utol. Umorder po tayo ng buhangin. Namin, magtatali-tali po muna kami ng ano, ng bakal.
Lalahin. Lalahin. Maglala.
Yan, 10 mm po. Utoy, yung ating ano, ilatag mo nga utoy. Saan sina tatay? Na, ay, utoy oh. Diyan ang lababo, utol.
Di na sa dulo.
Oo.
Hindi yan.
Dito.
Ay, kaya pala may sukat ano.
Ay, oo. Yan.
Ayan na. Ganda na ano.
Dati tapat ay, ano ah.
Alin? Ay, oh.
Lamiraan ah.
Oo nga. Diretso na ano.
Diyan.
Rekta na.
Tapos, huhukay tayo ng malalim na,
Pagbabagsak na rin tubig.
oo, nandumi. Ang akala nila, ang diretsyo natin ay sa ilog.
Oh, hindi.
Pero bawal po yun.
Bawal.
At yun po ay may sukat. Kaya po yan, nakabaon. Ibabaon po namin yan. Diyan, malalim po ang hukay.
Malalim ang baon. Doon diretso.
Diyan. Hindi po pwedeng diretso sa ilog. Naku po. Hakot lang po tayo ng buhangin po. Mas mabilis po pag ano. Bili na lang po ang buhangin, mas matibay po. Pagbili, gawa ng <coughs> giniling po na bato ito. Giniling na bato. Ah, naayos na po uli. Mamaya uli mga kaisan. Tsaka bukas na maga siguro. Ay.
Vlogger po ba kayo?
Oo, ito eh. <clears throat> Ah.
Aring baba namang aring mga kainsan, magiging anuhan ng panggatong yan. Lahat po panggatong.
Istakan. Istakan. Paglalagyan.
Kahit isang buwan ano to, stock panggatong.
Bago maubos yun ah.
Oh, are.
Yari na mga kainsan. May bakal na po. 10 mm. Kahit humapon.
Aba, ito pagulo. Pag... Ito.
Kahit isang kalderong. Pakikibago lang sa construction, ganito.
Hmm.
Ganito muna ang trabaho mo.
Katali, tagahalo, tagahakot.
Tagahakot po kami dati ng hollow block. Hakot ng hollow block sa third floor. Ah, talaga yung ganito mo lapak. Swerte nga yung mga talubata ngayon. Hindi na nagaganon. Wala na, no? Madalong na, no?
Hindi ano, no? Namumuknat ang balikat pag ano,
Puknat ay ano. Para bang sunburn, nabukol man.
kinabukasan.
Bah. Ba't sumabat linggo na at may trabaho sa construction na.
Hmm.
Kasi maghahapon ka magpuputol ng bakal, ano, dohi.
Yun.
Ngayon hindi na, may mga cutter na, no?
Dati, meron.
Meron na.
Kompleto na.
Ha?
Kompleto na sa ano, magpipitok na lang.
Naman tayo mga kainsan ng ano, ng Poso Negro.
Doon sa tabla ko doon.
Yari na po.
Dini ang hukay ko mga kainsan. Maliit lang naman. At gawa ng yan naman ay sa lululaang po yung ano, sa lababo.
Lalagyan.
Gara. Papel naman, papel.
Wala na, wala papapilan dyan.
Ari ate, ari.
Wala. Oo, oh, wala na. Hindi na, kuming na yun.
Kuming na. Yan mga kainsan. Siguro naman po ito'y matibay. Oh.
Ah. Talagang iyan.
Ang bakal po ay
Ari.
quality.
Ari ang ating, ari ba'y ayos na ba yung ari?
Baka natin ay plywood. Mga 7 araw siguro po bago tanggalin.
Ito'y, kailangan na sa nga tabi di sa ibabaw.
Mga 5.
Yan. Humong ka.
Tapos ay kasunod po ayun.
Ito sa.
Habang nagpapatigas po nito doon sa kalsada. O lalagyan muna tayo ng pinto tatay.
Ay, hindi pa.
Yun muna.
Doon.
Ito pala mga aantayin muna natin mga sa 5 araw ito. Tapos ay yan, ari.
Tagal at yung
Ang dami pong naiinip din ay.
yan.
Ari, yan.
Yan.
Para matapos na nga naman po. Kalsada pa paron, tsaka din eh.
Ay, walang Pangat lang ako na basahan niya na rin. Sa aking binilo.
Ay, ba't nado naman si Brownie? Si ano?
Tulugan na.
Uy. Kinapasimento diyan.
Hindi mo na ito. Yung mahina.
Kaya pala marami akong mga kaisang batang kasabay. Piyesta na nga pala din sa amin. Malapit na. Oo. Ikaw best friend na rin ah. Utoy. Gabi ka na ah.
Oo.
Nag-aani ka ba?
Magkano eh?
Ah.
Ginabi na. Ba't gabi ka na rin?
Eh. Ay, ako naghakot ng buhangin.
Pasakay na ako ah.
Tao toy. Di, sa likod.
Buhangin no? Ah, di na. Mas maganda din eh.
Ta. Ah, mga si ka best friend.
Hello po, magandang gabi na. <laughs> Ito na eh.
Oo.
Bye,
Nalilibang na naman ako sa trabaho ay.
nakakalibang nga. Lalo din magandang panahon. Buti magandang panahon.
Oo. Bukas eh, ano,
Kailan kayo mag-aani kaya?
20 pa. Kaya ako eh, paspasa na doon sa akin kung ano mga ginagawa ko eh.
Ay, ayos na. Magtatanim pa ng kamote ay.
Yeah, mga kaisan, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Good night po. At ingat po lagi. Bahay na po. Stay humble and God bless. Peace. Bye-bye. Salamat po.